Mga pre, tignan nyo tong jet ko. Mabigat na jet to ha. Maraming mechanics, landing gear, may harpoon, pero diretso pa din ang lipad. Ayos! Hey guys, what's up, what's up? Ito ang mas simpleng jet mechanics. Una ko tong nakita sa video ni Lava Flows na may helicopter. Pero magbibigay pa ako ng tips sa inyo para mas ma-enjoy nyo to. Ayos lumipad, di ba? Ngayon, nagdagdag ako ng propeller mechanics para mas bumigat. Ito mga pre, unahin natin, walang hinge. Ang hirap i-control mga pre, laging bumababa. Ah! Ngayon, ito yung may hinge. Diretsong diretso mga pre. Pakita ko lang sa inyo, ganito mangyayari pag hindi ka nag-adjust ng jet force. Tinotopak! <laughs> Kaya dapat naka-adjust to sa pula, kaso hindi kaya nito mag-barrel roll. Kaya ganito gagawin natin sa upuan. Ito kaya mag-barrel roll. Kaso may hindi maganda dito. Pangit tignan pag ganito nilagay sa cockpit, di ba? <laughs> Magmumukhang ataol eh. Pero ilang taon na ang lumipas, nagawan ko na ng paraan to. Gumawa ako ng peking piloto.
What?
Habang ang pinakaupuan naman ay nasa loob ng jet. Ginawa ko to sa EasyJet ko. Tinawag ko tong EasyJet eh kasi madaling gawin eh. Full tutorial sa channel ko mga pre. Kaso wala pang flight mechanics to. Yes, kaya mag-barrel roll nito. Kaso napaka-unstable din. Dahil nga sa mechanics nito gaya ng landing gear. O nga pala, kahit peke ang piloto ha, pwede pa din mag first person mode dito. Ayos, di ba? So, bago lumipad, uncheck anchor syempre. Pindutin ang assemble switch, ngayon pwede nang lumipad. Pero sa Red Jet Force, ganito ang nangyayari. Palagay ko mabigat masyado tong jet dahil nga sa mga mechanics. Pag ganyan, pwedeng mag-adjust pa sa jet force base sa build nyo. Pwedeng mag-eksperimento para mahanap yung tamang jet force. Sa akin ito, isang adjust lang. O ito, tignan nyo mga pre! Napakaangas! Ayos, di ba? Yun nga lang, sa mechanics na to, eh wala ka talaga sa cockpit. Yung peking piloto! <laughs> Kaya nga, mas simple lang to. Masasabi kong mas matindi pa din itong jet mechanics na to. Mas kompleto kasi to eh. Kaya mga pre, kung di pa kayo nakasubscribe, eh mag-subscribe na kayo. Like and share the video na din. Salamat sa panonood. Bye-bye!